Guys, what if meron kang pwedeng itanim na money tree na tutubo talaga ang pera? All you need to do is just pipitasin mo na lang sa bunga at wala ka nang gagawin pa. Gusto mo ba yun? Kung gusto mo, you got to watch this video.
Videos that will make you wealthy and debt-free.
Hi there, this is Chinkee Tan, your pambansang wealth coach. Ay, nako, naintriga ka ba? Oo, regarding sa money tree. Pero bago natin pag-usapan yung money tree, tanungin ko muna yung present situation at reality mo. Ika nga, ngayon ba, eh, namumroblema ka ba sa iyong finances na hindi mo alam kung paano mo talagang pagkakasyahin yung perang kinikita mo, hindi mo alam kung paano nang gagawin mo? May kasabihan nga na malalaman mo ang puno sa pamagitan ng bunga. Kung itong puno na ito ay malusog, eh syempre maraming bunga. Eh kung ito naman ay hindi malusog, konti lang talaga ang bunga. Alam nyo ba, ganun din po ang pagdating po sa ating finances. Malalaman po natin syempre kung may tama tayong ginagawa, di ibig sabihin may maganda tayong resulta. Kung may mali tayong ginagawa, may mali rin tayong resulta. So nagigets nyo. Pero ito yung good news. I would like to use right now yung pinag-usapan kasi natin ng fruits eh, yung bunga eh. Alam nyo ba na ang buhay po, meron tayong tinatawag na fruit of the Holy Spirit. Ang ating banal na Espiritu ay may fruit din po. At ano yung fruit po nito? Ha? Isa-isahin po natin. Love, joy, peace, patience, kindness, goodness, faithfulness, and gentleness, and self-control. Siyam na bunga po ang fruit of the Holy Spirit. Pero sandali lang, Chinkee. Bakit natin pag-uusapan yan? Spiritual yan. Pero ngayon, i-relate natin ang fruit of the Holy Spirit sa finance. Grabe! Oh, grabe to. Kaya nga, abang-abangan nyo. Sobra akong excited dito sa session natin na ito. Ang pag-usapan muna natin yung, syempre, yung love. O, eto. Eh, syempre, bakit ba tayong nagtatrabaho? Bakit mo gusto kumita? Hindi actually para sa pera. Tayo ay nagtatrabaho at gusto nating kumita para sa ating pamilya. Agree? Bakit ka nagtatrabaho sa pamilya? Kasi mahal natin ang ating pamilya. What you love, you will protect. Agree? Since you love your family, you will protect them from harm, you will protect them from being poor, you will protect them from being discomfort in their lives. That's the reason why it's very important for us. No? Kailangan po talaga natin pangalagaan muna ang ating pamilya at mga kamag-anak. Sa totoo lang, kung bakit mo gustong mabless, hindi lang para gumanda ang buhay mo. Tama o mali? Ikaw O F W, di ba? Nakakain mo na yung gusto mo, nabibili mo na yung gusto mo eh. Pero hindi naman about you eh, having a better life. The reason why you want to become blessed, because you want to become a blessing to others. Dahil mahal mo sila.
Grabe, no? Powerful to. Number two, oh, ito, joy. How does joy naman parang fit into finances? Alam, when you find joy in managing your finances responsibly, pag ikaw may ipon ka, ito, tanungin kita, may ipon ka, matutuwa ka ba? Pag ikaw nabibili mo yung gusto mo, matutuwa ka ba? Pag ikaw nakakatulong ka ba sa kapwa, matutuwa ka ba? Pag ikaw nakakabayad ka sa utang, sa responsibilidad, matutuwa ka ba? Of course! We're having joy. Yan yung kagandahan, yung parang ang saya pala ng pakiramdam.
Ang saya-saya, ang saya-saya kapag may pera. <laughs>
Hindi, sa totoo lang ah, again, money does not solve everything and anything, but the reality is this. Money can sure extend a life of a person. Money can sure pay the bill. Money can sure, di ba, buy a house. At pag bumili ka ng mga ganon, syempre, liligaya ang buhay mo. Agree? That's number two. And number three, whether we like it or not. Syempre, pag meron din tayong tinatawag ng peace, di ba? Love, joy, peace. Paano ka magkakaroon ng peace? Ito lang po, ganito kasimple. Pag ikaw, meron ka ng emergency fund. Pag ikaw, meron ka ng ipon. Pag ikaw, meron ka ng investment. Pag ikaw, meron ka ng retirement fund. Ang tanong ko, magkakaroon ka ba ng peace of mind? Of course. Again, money is not the solution, pero money can help. Di ba? Yung parang pagdating, money can solve money problems. Napakaganda po talaga. Pagka meron ka na talagang pera, magkakaroon ka ng peace of mind. And then next, ito matindi. Gusto nyo talagang magkaroon ng maraming pera? O, ito, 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 ito. Patience is very important. Ano itong patience na ito? Kailangan we must learn how to wait for the right opportunities. Maghintay. Huwag tayong magmamadali. Kaya anong gagawin po natin? Mag-ipon tayo sa maliit, magtiyaga, magtiis. Huwag munang bilhin ang mga bagay na hindi natin kaya at huwag na yung mangungutang. Patience. Ito ng mga reality eh. Kasi sa totoo lang, ano ba yung difference ng patient and an impatient person? A patient person will save first before they buy. An impatient person will buy first before they save. So how will they buy before they save? Simple lang, uutangin nila. Ika-credit card po nila. Bago ba tumating ang sweldo, anong gagawin po? Uutangin na. Di ba nagigets nyo? So napakaganda talaga ng fruit of the Holy Spirit pag naintindihan nyo. Love, joy, peace, patience. Now, ang next, ang pag-usapan naman natin, kindness. Anong kinalaman naman kindness? Alam mo, uulitin ko. Pag ikaw, sumobra na yung pera mo, siksik, liglig at umaapaw na, hindi mo na lang iniisip ang sarili mo, iniisip mo na paano ka na makakatulong sa iba. This is the time that you can offer help to those who are in need because you are capable and able. And then yun nga, ang kagandahan po dito, eh nagiging ano ka, maganda ang puso mo, nagiging maawain ka sa mga tao talagang kapuspalan. Ang ganda po talaga ng fruit ng Holy Spirit. Kaya kung makikita po natin, sobrang galing to. Pag ito, ikaw, pag kumikita ka ng sobra-sobra, Ay, grabe. Gaganda na talaga ang iyong kinabukasan. At syempre naman, papasok naman dito ang goodness. Ano ibig sabihin ng goodness ito? Pag sana tayo po ay nagkaroon ng mas maraming pera, mas gumanda ang ating kalooban at mas maging tapat po tayo. Huwag po tayo papasok sa mga alanganin na mga ika nga, na mga negotiation, negosyo na alam po natin na hindi po nakakatulong. Sa totoo lang, mga kapatid, marami pong mga minsan, ito lang po nangyayari.
Dati naman eh, hindi naman mayabang yan. Nung nagkaroon na ng pera, yumabang lang yan.
Ang tanong ko po sa inyo habang ikaw ay nakikinig at nanonood, naniniwala ka ba? Naniniwala ka ba na ang pera kayang baguhin ang tao? Yes or no? Pag sinasabi mo, yes, eh nagbago naman talaga, ako paniniwala ko ito. Ang pera hindi kayang baguhin ng tao, pero ang pera kayang ilabas ang tunay niyang pagkatao. Dati na mayabang yan, hindi mo lang halata. Pero ito yung kagandahan. Pag ikaw ay dumami na yung pera mo, dapat ang manaig po sa atin ay kabutihan. Goodness. Nagigets nyo? Tumulong tayo sa ibang tao at huwag nating alipustahin at huwag nating maliitin at pagkaisahan ang ibang tao. And syempre, another fruit of the Holy Spirit na pwedeng magpayaman po sa atin ang dumami ang ating pera is what we call as faithfulness. If you are faithful with the little things, God will entrust you with bigger things. Kung marunong ka mag-umpisa sa maliit, pagpapalain ka sa malaki. Kung marunong ka mag-ipon sa maliit, na makakaipon ka na malaki. Kung marunong ka mag-umpisa sa negosyo sa maliit, na kung magkakaroon ka negosyo sa malaki. Grabe talaga, <laughs> powerful talaga to, no? Di ba? Kaya nga, stick to your financial plan. Huwag kayo mainip. Again, papasok tayo, ano, continuous na talagang faithful ka sa pag-iimpok, sa pagninegosyo, sa pag-i-invest, katulad ng ginagawa ko. Di ba dati walang-wala ako, pero ngayon, because yun nga, I was faithful at nakita ni Lord na talagang sobra ko talagang cute. <laughs> Sobra ko talagang sipag at talagang pinagpala ako. And then ito pa, napaka-importante, last two. Yung fruit of the Holy Spirit, another one is gentleness. When you say gentleness, pag tayo po humahawak na po tayo ng pera at marami na tayong pera, huwag tayong magmalaki, huwag tayong maging mayabang. Kailangan mas maging understanding tayo sa sitwasyon ng ibang tao. Like for example, huwag tayo maging eye poor. Ano ibig sabihin ng eye poor? Eye, mata, poor, pobre. Huwag tayo maging mata pobre. Pag may taong nang humingi sa atin ng tulong, dapat isipin po natin na dati naging katulad din tayo nila na humihingi rin ng tulong. Kailangan po natin tingnan po natin ang mga tao na meron tayong konting ika nga, pangunawa at syempre naman, di ba, yung empathy, yung nauunawaan natin kung saan sila nanggagaling. Huwag tayo humusga ng ibang tao at lalo na kung nagkamali ang ibang tao. Nagkamali sila sa pagde-decide, nagkamali ang mahal mo sa buhay, nagkamali ang iyong anak. Let us learn how to be gentle in correcting them. Bakit? Eh kasi nga, pag naging harsh ka, hindi ka naging gentle, ay nako, imbis na makabuti, baka makasira sa kanya. Agree? Ngayon, nabaliktad na po ang sitwasyon. Binigyan ka na ng Lord ng kapangyarihan Na ikaw ay para makatulong at ikaw ma-enlighten ng ibang tao. That's the reason why let us be more gentle and more understanding. Grabe. Maganda ba tong session na ito? Kung maganda, type maganda sa comment section na ito. Inumpisa natin sa love, joy, peace, patience, kindness, goodness, gentleness. Oo, di ba? Ito pa, ito pa, ito pa. Ito yung last na talagang para dumami pa ang ating pera. Ay, grabe ito. Pagka na-implement mo to, panalong-panalo to. It is what we call as the fruit of self-control. Dito talaga eh, sa totoo lang, kung gusto mo talaga yumaman, yung ma-exercise mo yung discipline sa pag-iimpok, sa ika nga eh, to resist the temptation, na hindi bilhin ang mga bagay na hindi kailangan, na hindi bilhin ang mga bagay na kailangan na gustong utangin, na hindi bilhin ang mga bagay na talagang hindi pa sa tamang panahon. We got to learn how to stick to our budget and prioritize savings and investing before spending. Grabe talaga. Alam niyo, pagka may self-control ka, makakaipon ka. Pag may self-control ka, makakapag-umpisa ka. Pag may self-control ka sa pag-i-invest, hindi ka magmamadali, hindi ka matatakot. Kaya nga, guys, ulitin natin ha, ano po tong ulit yung fruit ng Holy Spirit? Number one is what? Love. Mahalin mo yung pamilya mo. Joy. Eh, syempre, pag may pera ka, matutuwa ka. Number three, peace. Pag may emergency fund ka, may kapayapaan ka sa puso. Four, patience. Kailangan, huwag kang magmamadali. Diba? Number five, kind. Be kind to other people. Number six, diba? Goodness. Diba? In other words, kung ikaw nagkaroon ka na, dapat, diba, mas maging maunawain ka, mahabagin ka sa ibang tao. Faithfulness. Mag-umpisa ka kahit sa maliit. Gentleness. Pag ikaw ay dumami na, ay dapat maging gentle ka, huwag ka maging mapanghusga. And last but not the least, self-control. Kailangan meron kang disiplina sa paghawak ng pera, sa paggastos ng pera, pagpapalago ng pera. Grabe! Woo! Alam mo, pagka in-apply mo itong mga principles na ito sa personal finance, alam mo, magkakaroon ka talaga ng isang money tree na talagang pumapasok ang pera, siksik, lingling at umaapaw. Come to think of it, no, habang tinuturo at sinishare ko po ito sa inyo, nagagawa ko na to sa personal life ko. That's the reason why I just want to congratulate you to finish this video dahil natapos mo tong video na ito, gusto kitang i-bless palalo. Meron ako i-share sa iyo isang method na nakatulong po sa akin na palaguin po ang aking finances. Itong method na ito ay nakatulong na rin sa libo-libong mga tao na mga Iponaryo at nagkaroon na sila ng tinatawag na money-making machine. Oo, na nagkaroon talaga ng siksik, lingling at um- umaapaw. At kung interesado ka na malaman kung ano yung method na ito, all you need to do is just go to the link in the comment section. I-click nyo na lang at panoorin yung video para mapanood mo yung method na yan. Anong method na yan? Sana nakatulong tong episode na ito. If you do like this video, please like and don't forget to subscribe on this channel. Tatandaan, tamang karunungan, tamang disiplina ang susi sa pagyaman.